Talo kita kasi. <laughs> Kinikiss. Sige, talo kita.
Oo, nagtatae yan ata.
Kumain sila ng hotdog kahapon. <laughs> Puno-puno na ng laway yung ano niya. <laughs> Grabe ang gigil. Bakit ba? Natalo ka lang eh. Oo. Sige lang, tignan mo, tignan mo, di ba? Tignan mo. Oh. Bakit ba? Natalo ka kita eh. Ah. Bakit ba? Hindi mo kasi ako matalo eh. Oh, isa na lang, isa na last na to. Ah, puro mo na nga ako laway. Pero